Hello, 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 mga ka-frenny, best friend, titos, titas, bossing. Ito na ang mga kuting. Kapapaliguan lang po sila. Kaliligo lang po at ida-dry natin ang kanilang mga buhok, ang kanilang mga coats. Kasi uh, giniginaw na sila. Saan na yung timer? Timer. Maybe sixty minutes. Okay, go. Yan. Yan sila. Medyo matatakot sila sa una kasi yung sounds. Kaya pinagsabay ko na sila mga bossing para hindi gaanong matakot yung isa at hindi matrauma. Kasi nakasarado yung machine. Yung dryer machine natin nakasarado. Ayan sila. Hello, Mini. No, Faymoy. Hello, Faymoy and Fafa. Oh, you will be okay. Wait for a while. Ding, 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 ding. Hello, hello. Hello. Hello, hello. Hello. Yeah, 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 yeah. Yes. Wait for a while, baby. Inaantok na. <laughs> Inaantok si Fafa. Yun, oh. Yun. Si Faymoy ang medyo natatakot. Ayan, oh. Natatakot siya. Pero kalmado lang si Fafa. Okay lang sa kanya. Mukhang inaantok na. Hi, Fafa. Hello. Malikot si Faymoy. Oy, Faymoy, what are you doing?